Welcome po mga kaibigan sa kusina ng inyong Lola Inday. Ayan, tayo po ay nagluluto ng ating tanghalian. At ang atin pong ulam ngayon ay inihaw na bangus at tahong. Yan, wala pong red tide ang tahong ngayon. Medyo maganda po ang tahong ngayon. Minsan lang po kami yan eh, kumain ng mga ganyang pagkain. Kasi nga nakakatakot minsan kapag may red tide. Ayan. Kamusta po kayo? Ano po ang inyong uh, menu ngayong tanghali? Ito pong aming menu ay napakasimple lang po yan. Ayan. Lagyan natin ng konting mantika para gigisahin natin. Ayan. Hinaan ang apoy. Tapos ilagay po ang ating mga ingredients. Meron po tayo ditong uh, bawang, may luya. Ayan yung luya. Nilakihan ko yan kasi ang aking uh, anak na kuyang bunso ay hindi masyadong uh, kumakain ng luya. Kasi minsan tinatadtad ko yan ng pino para makain. Pero hindi siya sanay sa ganon. Kaya atin na pong ilagay yan. Isabay na po natin igisa yan. Pati luya. Para po malasa ang ating mga sahog-sahog sa pagluluto. Ayan. Yung kamatis ay uh, hinati, nilagay sa tiyan ng uh, bangus. Kaya yan, kunti lang ang kamatis na natira. Meron po tayong dahon ng sili. Meron din po tayong kangkong. Ayan. Binabad ko muna sa tubig na may asin para mawala yung mga dumi ng gulay natin. Ganyan lang mga kaibigan ang uh, simpleng pagluluto ng tahong. Tapos, meron po tayong pangpasarapan ng lasa. Gusto nila yan, Sprite. Yan lagi ang katerno ng tahong. Maganda po yung tahong ngayon kasi malinis, walang mga anik-anik sa kanyang shell. Dati ang hirap maglinis kasi yung tahong parang may mga shells din na kumakapit. Yan po ang ating sibuyas, bawang, luya at lagyan natin yung konting kamatis.
Para yung kamatis, uh, madurog siya ng mabuti. Iba-iba po ang style ng ating uh, pagluluto. Ako po, talagang gusto ko yung kamatis na dudurog para mapunta po sa lasa ng sabaw. Kasi wala naman pong kakain yan ng kamatis kapag luto na. Bibihira po ang kumakain ng kamatis na luto. Pwedeng sausawan, kakainin nila ang kamatis kasama ng ginayat na sibuyas kapag sausawan. Gaya po niyan, meron po silang uh, inihaw na bangus, kaya kailangan po nilang gumawa ng sausawan. Ay, ang buhay natin mga kaibigan ay talagang nakasalalay lang sa kahabagan ng ating Diyos. Kaya manatili lang po tayo na maging uh, kalmado dahil ang buhay po talaga ay hindi naman po talaga natin kontrolado ang lahat ng mga nangyayari at mangyayari pa. Umaasa lang po tayo sa habag ng Diyos sa bawat araw. Basta ako po laging nagpapaalala sa bawat araw sa aking mga vlog, sa messenger ko kapag meron akong kausap. Lagi kong sinasabi, manatili tayo sa Panginoon. Ito ay panahon ng paglapit lalo sa ating Diyos, hindi panahon ng pagtalikod sa Panginoon. Tayo po ay nasa pagsubok ng buhay. Ang buhay Kristiyano po ngayon ay gaya po ng isang ginto. Para makita yung lantay na ginto, ito ay uh, pinapadaan sa apoy. At tayo naman po bilang mga anak ng Diyos, hindi po tayo dumadaan sa apoy, kundi pinapahintulutan ng ating Panginoon ang mga pagsubok sa buhay natin upang makita ng Diyos kung gaano katibay ang ating relasyon at pananampalataya sa Kanya. Kaya kailangan, kailangan po talaga natin ang salita ng Diyos. Ayan mga kaibigan ha, huwag po kayong makulitan sa akin. Kaya lagi ko pong ini-insist sa aking mga vlog ang pagbabasa ng salita ng Diyos dahil yan po ang ating kailangan-kailangan. Diyan po natin nakikita ang mensahe ng Panginoon sa bawat araw kung ano po ang nais niyang ipabatid, iparating na mensahe sa ating mga buhay. Yan po, luto na po ang ating mga ingredients na mga ano. Ilagay na po natin itong uh, tahong. Tinanggalan ko na po yan ng tubig.
Ayan po ang ating tahong, oh. Maganda, malinis. Ayan, ilagay na po natin dyan. Maganda po yung ano, malalim at malaking kawali kasi kahit dalawang uh, kilong tahong ay nagkakasya. Ayan, ang mga anak ko maingay. Pagpasensya niyo na mga kaibigan ha, kasi ganun talaga ang mga pamilya kapag nag-uusap, akala mo eh may kaguluhan, pero ganun na talaga ang kanilang design sa pag-uusap. Ayan. Wala pong sabaw yan. Tapos, ilagay po natin itong, ito po muna ang ating ilagay mga kaibigan. Ayan, ang Sprite. Para tayo po ay maka, yes, ano, ang ating apo, nangangalabit. Okay, bigyan kita nito. Kunti lang, ha? Oh. Yan. Thank you, Lola. Sabihin mo thank you. Yan. Kamusta man ikaw? Yes. Okay. Kamusta man ikaw? Ha? Anong ginagawa mo?
Ay! Bata! Akin na yan.
Yan, masaya lang mga kaibigan ang ating uh, buhay kapag ang pamilya ay masaya. Itong tahong, basta mga ganyan mga shells, may sarili pong alat yan sa loob. Kaya, eh, tikman po muna natin kapag nagluluto po tayo ay tikman muna natin kung anong lasa bago po tayo maglagay ng asin. Ayan, manamis-namis. Lagyan po natin ng asin. Ayan, ako po ay hindi masyado sa ano eh. Hindi ko po makontrol ang iodized salt. So, ayan lang po muna. Tapos, tignan natin kung hanggang sa... Tingnan niyo mga kaibigan, oh, kahit wala pa ako nilagay na tubig, yung uh, Sprite pa lang, pero marami na siyang sabaw. Depende po yan sa atin kung dadagdagan natin yung sabaw. Kasi meron po itong gulay. So, kailangan pong dagdagan ng sabaw.
Tansyahin lang po natin ang sabaw kasi meron po tayong mga miyembro ng pamilya na gusto ay sabaw. Yan, isang baso po yan ang dinagdag ko. Tapos, siyempre hindi po mawawala ang ating yan. Ganyan lagi. Pero, huwag masyadong madami. Alalay lang.
Gandang pamaypay ito ah. Parang lamang.
Lagyan na po natin para yan, mga kaibigan, marami pa po yan, oh, ang natira. Hindi po pwedeng ubusin yung isang sachet kasi masyado na pong marami yon. Kapag marami ay hindi po maganda sa ating kalusugan. Kaya kailangan po natin na tansyahin. Yan na po kasi talaga ang kalakaran sa mundo ngayon. Itong mga seasoning, yung mga magic-magic na pangpasarap na yan. Ako po ay hindi na gumagamit ng vetsin, pero halos magkapareho lang po yan sila kasi mula po na na-discover ko na ang vetsin ay pampataba sa halaman, eh parang naiilang na po ako na gamitin ang vetsin. Ayan mga kaibigan, masarap na pero kailangan pa natin lagyan ng konting asin. Pag hindi po tayo sanay gumamit ng iodized salt, hirap kontrolin. Ako po kasi ay sanay na sanay sa rock salt dahil yan po ako lumaki sa paggamit ng rock salt kasi nung araw wala pa namang iodized salt. So sa mga magulang namin na aking kinagisnan sa aming lugar ay sanay po kami sa rock salt. Yan, bumuka na po yung ating tahong. Yan. Lagyan po natin muna ng takip para lang tumaas yung tubig sa taas yan. Wala po kasing takip itong kawali na to kaya hindi po ma-occupied yung buong area ng kawali. Yan, okay na po yan. Tapos ilalagay po natin mamaya ang mga gulay.
Ako, ako, water hindi ko. Dito ka, Elise. Tabi ka muna. Tabi.
Tabi ka dyan, alis ka dyan, ilalagay ko. Tabi ka nga muna dyan.
Ang kangkong po, kapag hindi po natin nababad sa asin, madulas po siya. Kasi andyan pa po yung mga lumot-lumot, yung mga dumi. Tapos, pag nababad na po sa asin, natatanggal na po yung dulas niya, tapos nag-green po siya lalo. Kaya maganda pong panglinis ng gulay mga kaibigan, ang asin talaga. Ang asin po ay mas maganda rin na pang tanggal ng ano, dulas ng manok, karne, yung mga amoy ng karne. Ako po ay talagang gumagamit po ako ng asin. Bago ko po lutuin ang mga karne ay ilalamas ko po talaga sa asin. Yan mga kaibigan, ang ating ginisang tahong. Tapos, lalagay na po natin ang kangkong.
Kasi,
Yan. Yan po ang ating gulay na kangkong.
bad yan ah.
Sarap po yan. Basta ibabad lang po talaga ng maayos ang mga gulay, gaya po ng kangkong kasi ito po ay naka ano sa ano eh, sa tubig. Stagnant uh, water po yung karamihan ng kangkong. Kaya yung mga dumi, yung kanilang stem ang sumasagap. Kaya kailangan po talaga na ating ibabad sa asin. Ako po, mga thirty minutes. Binababad ko po yan sa asin. Tapos tatanggal po yan ang madulas. Parang ang linis-linis na niya pagkatapos pong maibabad sa asin. Tapos binabanlawan ko po yan ng mga apat na beses hanggang matanggal po yung alat din. Yan mga kaibigan. Tapos, ilagay na po natin itong dahon ng sili. Yan, ang dahon ng sili. Isa pa rin po yan sa pangpalasa, pangpasarap. Yan po talaga ang katerno ng ginisang tahong. Pwede man pong hindi lagyan ng Sprite mga kaibigan kasi depende nga po yan sa style ng pagluto natin. Kaya lang kami po ay uh, nakasanayan na po namin na maglagay ng konting Sprite. Kunti lang po, huwag po natin ubusin yung isang bote. Basta lang ma anuhan siya, mahaluan ng Sprite. Yan. Ito na po yan.
Wag ganyan, wag ganyan.
Takpan po natin uli para po yung tubig ay uh, umalsa para po maluto yung ating gulay. Tapos mga ilang minuto lang, takpan na po natin. Ay uh, patayin na po natin yung ating uh, apoy para hindi po ma-overcook ang gulay. Yan. Ilubog po natin yung gulay para maluto siya. Iluto po natin mabuti ang gulay kasi sabi nga ng mga dalubhasa, mayroong mga uod kung minsan na hindi gaanong namamatay sa apoy, pero kapag ito ay uh, tubig talaga o sabaw na kumukulo, ay talagang uh, mamamatay yung mga mikrobyo. Sa totoo lang, no, mga kaibigan, halos wala naman na talagang malinis na pagkain sa panahong ito dahil lahat ay nakaproseso. Yung mga kinakain ng mga isda na mga nasa farm, gaya po ng uh, bangus, ng mga tilapia, pati po mga sugpo ay mga feeds na po yan ang kinakain nila. At ang mga feeds po ay yari sa mga dumi ng manok, dumi ng hayop at kung ano, ano pang mga uh, bagay na hinahalo. Kaya kailangan po talaga nating linisin mabuti, ilutong mabuti upang sa ganun hindi po maapektuhan ang ating kalusugan. Ayan po, luto na po ang ating tahong. Tapos at the same time, habang ako po ay uh, nagluluto ng uh, tahong, ayan po, luto na po ang ating kanin. Mamaya po ay uh, kakain na po at masaya po ngayon dahil holiday nga po ay andito po ang ating mga pamilya dahil walang pasok. Ako naman po ang nakatuka dito sa uh, kusina. Yan naman po talaga ang duty ng mga nanay madalas, yung kusina. Kasi gaya ko, parang hindi <laughs> naman sa, hindi tayo nasasarapan sa luto ng ating mga anak. Pero parang ibang-iba yung ano eh, ibang-iba yung uh, pagkain na dumadaan sa ating mga kamay bilang mga nanay na nagluluto. Ayan mga kaibigan, tapos na po ang ating uh, ginisang tahong. Sana po ay uh, na-enjoy nyo po yung aking uh, pagluluto dito po sa munting kusina ni Lola Inday. Ang aming munting kubo na may kunting uh, munting kusina. Ayan po. Masarap po eh kapag tayo po ay uh, sama-sama na kumakain. Sana po ay uh, okay lang kayo dyan. At muli, maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Salamat sa patuloy na inyong pag-subscribe. Sa lahat po ng ating mga bagong subscribers, maraming maraming salamat po sa inyo. At sa lahat din po ng uh, bumubuo ng two thousand one hundred plus na subscribers, maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming salamat sa malasakit, sa suporta, sa pagmamahal. Maraming salamat sa likes, konti, uh, comments, at sa mga nakakatuwa din na mga komentaryo nyo.
At uh, sa abot po ng aking makakaya, mga kaibigan, ay gagawin ko rin naman po. Ahubad sila, kaya hindi natin pakita sa YouTube. Ayan. Yung isda, yung uh, bangus. Ayan po, malapit na rin maluto yan. Yes! Oh yes, nagsiswimming. Okay, kaibigan, hanggang dito na lang po ang aking uh, video. Ayan po ang mga malunggay, ang uh, kalikasan, ang mga ulap. Maraming salamat po muli sa inyong panunood. Pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoon.